Hello guys, welcome back sa channel natin. Wala pa tayong DIY na gagawin ngayon guys. So ito yung update. Nakabili na tayo ng ano, pang senepa. 2x6, 2x6 na Siparlin na 1.2 lang to guys. Yan. Bumili ako ng 7 pieces dahil yung area ng bahay, yung area ng ano, yung bubong namin is 11 meters yung haba niya. Sa harap is 6 meters, tapos sa likod umabot ng 7 meters. So yun guys, kahapon na primer na yan, na primer. Ito yung sobra, oh. Ito yung sobra sa 1 sa 7 pieces na Siparlin na 2x3 by 1.2. Ano, sorry, 2x6 by 1.2. Yan. Tapos ito guys, kasabay na rin yung ano, yung yero natin yan, Oxford Gray. Oxford Gray yung binili natin. Yan, haba niya no. Hanggang doon, yan, haba niyan guys, long span, twin rib by 11 meters. Yan, 8 pieces yung 11 meters, tapos merong isang 4.9 dun sa na-extend. So yun guys, so ito. Kuha lang to, 0.4 lang, yun ang kaya lang ng budget, 0.4 yung kapal niya. Pero okay na rin yan guys, oh, kapal na rin. Oxford Gray. Brown sana yung kukunin namin kasi sabi ko parang common na yung brown, kaya may iba naman Oxford Gray. Yan. Yan guys, yan. Doon kakabit mamayang tanghali o kaya mamayang gabi. Doon sa taas. Yan. Tapos na yung taas yan guys, yero na lang kulang. Tapos tong sinepa. Saka na lang tayo maglalagay ng spandrel tapos gutter. Saka na lang muna pag may budget na ulit. Yan. Tapos twin rib ito. Bali 2, 4, 6, 7. 7 yung pagkalagyan ng tek screw. Tapos yun, ang haba niyan. Sabi sa akin nung ano, yung magkakabit, mga 3 boxes. 3 boxes ng tek screw. Yan. 2 inches yung kinuha namin guys. Yan. Kasabay na rin nung ano, in-order ko dun sa may ano, yero tapos sinepa. Yan. So silip ulit tayo guys sa loob ng bahay. Yan, yung taas niya no. Malapit na yan guys. Kwan lang yan. Sabi nga ng welder, hindi raw standard yan. Masyadong malalapit daw. Pero sabi ko okay na yan. Mas matibay. Yan. Lapit lang yan siguro. Estimated mga 2 feet lang yan guys. So 2 feet yung ano niyan. Lahat yan. Pina-primer ko lahat yan. Yan. Na-primer lahat yan guys. So, hindi pa tapos yung bahay. Pero kahit paano, oh, malapit-lapit na rin. Yan. Yan guys, oh, ano, nalapit tong ano niya oh. Yan. Yan.
Hindi ko akalain na ganito kakalabasan ng bahay namin, na ganito pala siya kalaki. Ito yung magiging kwan namin guys, oh. Ito yung magiging kitchen namin, yan. Tapos dito, plano ko rito, meron itong ano, bar counter. Yan. Ito yung ano namin, yung lababo. Ito yung back door. Ito yung, doon yung ano, yung living room. Tapos dito naman yung dining room. Yan, dining room. Ito naman yung magiging pintuan ng room namin. Yan. Ito yung magiging room namin. So itong room namin guys, bedroom namin is kwan to eh. Ang size nito, ang area nito, 3 by kwan. Abot siya ng 3 by 4 or 3 by 5. Yan. Lumawak siya. Ito yung CR. Yan. Ito yung CR. Yan. Kaya pansinin nyo, ito yung pintuan ng isang room, CR, pintuan ng dating room. Yan. Tapos pina-adjust na rin guys yung ano, pina-adjust ko na rin yung division dito, oh. Dito yung dati, oh, yan, oh. Ito yung dating kwan. Yan, yung dati, pinagbakbak ko yan. Yan, hanggang doon. Tapos yung pintuan na yan, malilipat dito. Kunti dito para, gusto ko kasi mangyari guys, isang bintana doon, dyan sa bintana dyan, ito. Isang bintana rito, yan, isang bintana rito. Ito yung main door. Tapos kasya yung kwanto, yung kasya yung sofa. Yan. Tapos dito guys, kung anong mangyari, baka may iabang kaming pintuan doon para sa isang room doon sa labas. Ito yung pinaka-terrace na namin. Yan, terrace na namin dyan paglabas niyan. So, yun guys, makikita nyo, magkatapat yung ano, magkatapat yung pintuan ng dalawang room. Yan, magkatapat yan. So, yun muna guys ang update sa aming bahay ngayon. So, marami-rami pa na kwanto, na pera, malaki-laki pa. Pero kahit papaano guys, umuusad, dahan-dahan, umuusad. So, silip lang tayo, silip. Sa gilid, sa likod. Yan. So, ito yung kwan namin guys. Ayan. Ito yung gilid niya, oh. Streamline yung bubong ko. Ito yung gustong-gusto ko na bubong, streamline talaga. Yan, ito muna siguro, baka di pa gagalawin yan, yung bintana na yan. Kasi dagdag gastos na naman kasi may bintana pa naman. Pero ganun talaga guys ang gusto ko bintana. Yan, yan magiging uniform na bintana. Yan, ito yung dating bahay namin. Hanggang dyan lang yung dating bahay namin. Hanggang dyan lang. Hanggang doon. Yan, hanggang doon. Ang na-add dito is ano yun, 3 meters by 7 meters. Kaya lumaki siya. Tapos tumaas. Ito yung sa gilid. Ito naman guys sa likod. Yan. Yan. Ito yung ano, karmay. Tapos merong kwan, ano ba to? Duhat. Tapos ito, guyabano. Yan. So, guys, malawak pa tong likod, oh. Kung tutuusin, pwede pang ano to, maliit na bahay dito sa likod. Ito naman yung kabilang side namin guys. Dito. Yan.
Ayan, kabilang side. So, yun lang guys, yun lang. So, salamat, salamat sa mga viewers natin. Na please continue to support my channel. Wala pa tayong ano yun guys, DIY ngayon dahil busy pa tayo sa bahay. So, yun lang. Salamat, salamat. Boy DIY.